Good morning mga Bataan Airsoft. Ngayon ay magre-repair tayo ng iba't ibang accessories ng ating kalaruan. Itong mga accessories na to ay sabay-sabay niyang pinadala sa atin para magawa natin kasi lahat to ay merong problema. Tulad nitong kanyang uh, grenade launcher ay pinadala na sa atin dahil may problema yung kanyang uh, grenade shell. Nawala yung stopper ng kanyang grenade shell. Ayan, may nakalagay na o-ring dito. Ngayon, pagka walang stopper yan, malalaglag yung B Bs nyo kapag ka nilagyan nyo ng B Bs yung bawat slot ng grenade shell nyo. Ayan. Wala na kasing pumipigil sa kanya na goma. Tapos itong battery niya naman daw ay kapag ka china-charge niya ay hindi napupuno. Ilang segundo niya lang nagagamit ang kanyang unit kapag ka ginagamit niya itong stock battery ng rifle niya. Pinadala niya rin yung charger niya para malaman natin kung yung charger ba o yung battery ang problema. Tapos ito naman yung magazine ng M ninety-two niya. May singaw to. Ngayon na-identify ko na kung saan yung singaw nito, na nandito sa base pad yung singaw niya. Madali lang naman i-repair to. Isa nga lang pala yung may-ari nito, isang tao lang. Ngayon, umpisa na natin yung pagre-repair sa kanyang mga accessories at dito natin umpisahan sa kanyang M ninety-two magazine kasi ito yung pinakamadali sa lahat. O, ngayon, tirahin na natin itong magazine ng M ninety-two niya. Ngayon, siguraduhin natin bago tayo magbaklas na walang lamang gas yung magazine natin. I-press lang natin itong output valve niya para masigurado natin na wala ng gas yung loob ng magazine. Pag M ninety-two, pin type yung kanilang magazine. May dalawang pin dito na nagsisilbing lock para yung base pad ay hindi matanggal. Ngayon, tutusukin natin yan para matanggal natin. Tusukin lang natin parehas. Yan. Pag natusok natin, mapapansin nyo, uumbok na siya. Ngayon, kapag ka nakaumbok na siya, bunutin natin siya gamit yung pliers. Yan. Bunutin lang natin, bali dalawa yan. Paalala lang ha, kailangan walang laman na gas yung magazine nyo kapag magbabaklas kayo. Kasi napakadelikado kapag ka may laman na gas yan. Pag nabuksan na nga natin, unti-unti na natin punasan yung kanyang uh, base pad. Tapos tanggalin na rin natin yung kanyang o-ring. Dahan-dahan lang tayo sa pagtatanggal ng o-ring kasi baka naman mapingas yung o-ring natin. Itong o-ring natin eh, napapansin ko matino pa siya. Kulang lang siya sa lubricate. Uh, At saka kulang lang din siya sa punas. Lilinisin lang natin to. Pati itong mga pin ay kailangan rin natin punasan kasi dyan din sumisingit yung mga maliliit na particles na nagiging dahilan naman ng kanyang pagsingaw. Pagkayari ng pin, tanggal natin yung magazine spring. Tapos linisan rin natin yung pinakapaligid ng base pad niya. Punasan rin natin yan. Tanggalin rin natin yung kanyang magazine follower para mapunasan din natin. Pag nalinis natin na maayos, spray natin ng Pop Dino Silicone Oil tong kanyang base pad o-ring. Yan. Babara lang natin yan ng Pop Dino Silicone Oil. Tapos habang binababara mo yan, i-stretch mo na rin yung kanyang uh, magazine spring. Nang sa gayon, uh, mag-open slide pa rin siya kapag ka naubusan ng bala. Pag okay na, unti-unti natin buuin yung magazine nyo. Una, ikabit natin yung kanyang magazine follower sa magazine spring. Tapos, ibalik natin siya dito sa kanyang magazine mismo.
Pagkayari, ito naman yung kanyang base pad o-ring, ikabit na natin sa base pad. Kayari, ibalik na natin yung kanyang base pad. At pagkayari, ito namang pin. Ayan na nga, naikabit na natin yung pin niya at naglapat na. Kailangan lapat na lapat yan para hindi matatanggal yung base pad nyo. Tapos pagkayari niya, lagyan natin ng green gas. Yun, nawala na yung singaw nyo. Ngayon, para makasigurado tayo na wala na talagang singaw yung magazine ni Sir, ilubog natin siya sa tubig. Ang una natin ilubog tong parte ng kanyang base pad. Walang nagiging bubbles, ibig sabihin wala na siyang singaw. Ilubog natin yung parteng ibabaw para malaman natin kung may singaw ba yung parts ng output valve niya. Ayan, no, wala rin nagiging bubbles, ibig sabihin wala rin siyang singaw. Kaya okay na okay na tong magazine ni Sir. Okay, yari na tayo sa magazine, one down. Isusunod natin yung kanyang battery. Tingnan natin kung ano yung naging problema. Ito naman yung battery yung susubukan natin kung ano ba yung naging problema. Saksak na natin siya. Yun. Mapapansin nyo nawawala yung red light niya na dapat meron to kasi uh, indicator yun na nagcha-charge yung battery nyo. Kaso nawawala yung red light niya. Uh, sa tingin ko, charger na yung problema nito. Kaya papalitan na natin ng buo tong kanyang U S B charger. Yung battery na testing ko kanina sa rifle, okay naman siya, gumagana siya. Pero yung charger niya ay eh, hindi siya gumagana. Ayan, papalitan natin tong U S B charger ng battery na to para wala nang problema si sir. O, ngayon dito naman tayo sa grenade launcher. Ito naman yung gagawin natin. Ito madali lang naman to, kakabitan lang natin ng o-ring to, tas may o-ring naman tayo dyan. Siya kasi nagsisilbing stopper dito sa mga butas na yan para yung mga B Bs eh hindi malaglag. At ayun na, nakakabitan na natin yung o-ring niya na magsisilbing stopper niya. Kargahan natin ng gas tong grenade shell natin para malaman natin kung okay ba yung ginawa natin. Oh, baligtad pala. <laughs> Dito. Sigurado nyo lang na walang B Bs para siguradong safe tayo kapag ka maglalagay tayo ng gas kasi baka tumalsik yung B Bs. At dahil naayos na nga natin yung mga pinagawa sa atin ni Sir, ihatid na natin to sa kanya. Ito nga pala yung uh, bagong U S B charger niya. Ito yung luma niya. Ayan. Ito yung hindi nagcha-charge ito. Goods na tong charger na to. Okay na rin yung magazine niya at okay naman din yung battery niya. Okay na rin yung grenade shell niya tsaka yung grenade launcher niya. Ihatid na natin sa kanya ngayon to. O, salamat sa panonood nyo mga kabataan Airsoft. Bye-bye!